Ray, adi na mga kwar kanda nakaw na nanay Jollibee. An. Tilawin nanay, may dahira sotanghon.
Kadimat.
Tay, ana din donut nay kaon. An.
Anay, hungitong ko nanay.
Lagi daw, lobas ka, di pwede.
Nay, kaon! <laughs> Anay, magbabada ako kay bahay sa Mereng Bay.
An. May chicken ngan sotanghon.
Hindi pwede.
Damo nga salamat ang nagkuan nito, naghatag.
Iboy, iboy tapang nga ni nga nagblablag lubos.
Ay, bahiya kita daw kay gindilit.
<laughs> Dire kay sugal kasi niya.
An, hakaw na nanay.
Mm.
Si.
Oo.
In chicken.
Gawas.
Uh, kamo mga anak ko, baka mo sumiring nga, amon ining pinalit.
Ano? Hindi kaya baho.
Ma,
Damo nga salamat ang naghatag ini, may naghatag kasi amo nin, ah, nagtreat.
may naghatag lahin eh.
Ano yun?
Bagan kuan niya. Tawag dito.
Ah, tay, ikaw.
Magkuan ba? Tawag dito, makuan ha.
Matilaw ako.
Pag
Ikaw tilaw.
tilaw ka mo, tilaw-tilaw lanay, usa lanay ito.
Kay pa para ha Jollibee ini.
Para Jollibee.
Mm-hmm.
Mm.
Hatag lahin eh.
Ah.
Bahin kami, bahin kami umaro ni parating bugas sumiring kamo diro jaro Jollibee pa kamo.
Yo, kadi ikaw. Hindi ka nakaon hini.
Marasa.
Ha?
Moro otro.
Kay marasa ka din eh, kay dir.
Ano?
Moro otro marasa ta.
Eh, lingkod dito gawa sa Jollibee.
Hatag. Yay! Yay! Magkikinita na lang ako. Di na ako duma. Ma...
Kada kada mapalit na masugad ka la.
Ay, sus!
Bagay mas masapara.
Andere, tete kadamot kinakaon.
Tay, ikaw?
Hindi ka na
<laughs>
<laughs>
tilaw.
Hindi rin tiya.
Nareklamo.
Oo.
Marasa eh, yala binadi kayo marasa. <laughs>
Waray kalugod hini kumaon dito.
Uh,
Kaya
Hindi tiya makaon kay syempre.
uh, pangaw na kita makare. Turo-turo nga lang ni Jollibee kay sunod ngadto kita. Ato na kita gawas, magtitent la kita.
Ako, magdadara kita ng water jug.
Hmm. Sige, ikaw na kamo na awod man kamo. Ako na puro tini.
Sige, mapurot kita.
Adi, ma, adi ta.
Hala. Panit.
Mm-hmm. Man. Mm-hmm.
Oh, pangaw na ki- nangangaon nira nanay.
Mm.
Hindi kayo.
Adi ako.
Ako man.
So ikaduha nira nanay pakakaon ng Jollibee.
Ako man mati lang.
Di ba, nay?
Mm.
Ikaduha nira nanay pakakaon, take out. Tama ito na take out, and din ka lang makaon. Pag dito, take in.
Take in.
Aw, dine in.
Oh, ito.
<laughs> Agay!
Take in.
Take in.
Take in naman hakka.
<laughs> Agay! Mga take in.
Mga sayop na kamo.
Dine in. Ngayon take out lang na ito, take out.
Agi kay di pero English pa. Masing na ako kung ngo kakaunon ko la din he.
Makaon! Oh, so God.
O kaman Dadadong ko la. Oh.
Oh, so gar.
Tagpera, tagpera manit gurot ini, sugad ini kadako.
Pero English pa, di ba ano dira kanumdum?
Ang boto do tay.
Mapakiana daw niyan.
Kaya Crispy King nagadla.
Oho. Dako budi kontento ka liwat.
Ha, Crispy King na la, kay diri ka na, matudlok ka na la. Iiton it akon.
Oh, nga unay ra makara malipay hira kay nakakaon ng
Eh, ito dito mara.
Kuya, ato ka ha Jollibee, nul, matol, may dapat to.
Jollibee.
<laughs>
Mga uwat ka mo.
<laughs> Ay da total po kon may touchscreen na yan oh.
Mm, mm, mm.
Nadako. Di ka mababaro kay gugutasan ka na la. <laughs> Ah, Crispy King na yan oh.
Oo, ma, matudlok ka na la, adi, adi takon
Adila.
Adi tak.
Ah.
daw, kay, adi nga aba, kung aba man.
Ah, dito may total pokon.
Oo, oo.
<laughs> Magsayo pa maimod tanan ka order.
Aw. Kaon. <laughs>
Ah, warisyo lang mga kawaray.
Ay, tapio, didi.
Pangaon na.
Maling ko na.
Kani.